Kalokohan yun. Walang leader o commander na hindi alam yung ginagawa ng kanyang mga tauhan.
Kami nagbubuwis ng buhay para sa ating sambayanang Pilipino, para sa ating apo. Kayo wala kayong pakialam. Pilipino ba kayo? Hindi kayo nakakaramdam ng pagnanakaw ng mga politisyan?
Nag-resign lang, wala na. No. The people will demand accountability and justice. Dapat maimbestigahan si Speaker o si Congressman Romualdez. Sugpuin itong korupsyon.
Hanggat hindi sumasagot si General Brawner, hindi tayo aalis.
Matagal ako sa serbisyo at alam ko ang pangyayari, no? Hanggang ngayon, no? 42 years or almost 43 years. 32, 34 years in the military service and 8.5 years sa public service. Nung nag-retire ako, bumalik ako. Ako po ay naging undersecretary ng Anti-Red Tape Authority, no? So, pero nag-retire ulit ako nung November 2022. Ngayon, na itong napag-usapan natin na unang-una gusto ko magpasalamat sa inyo dahil sa nangyaring tagumpay ng ating United People's Initiative. No? Ito po yung binanggit kanina ni Chairman Greco, yung napuwersa. Of course, ano to, no, hindi lang naman sa atin, but yung mga iba-ibang pressure, no? But napakalaking bagay yung ginawa ng United People's Initiative dahil nung day one pa lang, ano? Ano pa lang yon, leave lang ang pinag-iniisip ni ano, no? Nag-decide siya nung day 2 natin, no? From leave, nag-decide siya na ano na talaga, resignation. Pero hindi pa doon nagtatapos. Unang yugto pa lang yon and hindi, sabi ng iba kasi, nag-resign lang, wala na. No. The people will demand accountability and justice, no? Dapat maimbestigahan si Speaker o si Congressman Romualdez. Hindi ito, sabi niya siya mismo, no? Madalas siyang mga sinasabi niya. Sabi ni dating Speaker, accountability is non-negotiable. Siya mismo nang sabi nun, no? So, i-apply natin yung sinabi niya mismo. Accountability is non-negotiable. So, he must face the consequences of his failures, of his actions.
Dinefine niya pa na bago ang meaning ng accountability. Sabi niya, true accountability is based on evidence. Yun ang definition niya ng accountability. Pero ang true meaning of accountability is the willingness to accept the consequences of your acts, including the actions or failures of your subordinates. Yung mga kasama niya noon, hindi pwedeng sasabihin, "Ay, hindi ko alam to." Kalokohan yun. Walang leader o commander na hindi alam yung ginagawa ng kanyang mga tauhan. So yung definition niya ng accountability is based on evidence, mali. Because the true essence of accountability is your willingness. Kumbaga sa atin, may term tayo doon, delikadesa. The willingness to be responsible. The willingness to answer and accept the consequences. Of course, whether it's failure or defeat. So, i-demand natin yan, no?
Hanggat hindi sumasagot si General Brawner, hindi tayo aalis. Unless, inutusan naman sila ng magnanakaw. Ha? Ang utos sa kanila, magnanakaw. Pero, dahil nga, kinakailangan natin dumami dito para masabi tayong taong bayan. Oy, mga kababayan, alam nyo, ikat ko lang mo yung kwento ko, ano? Idagdag ko lang. Galing ako sa Veterans Hospital. Ha? Pumunta ako doon para magpa-injection. Ito, kinagat ako ng aso kanina, alas 8. Kasi sa tatlong gabi, ngayon lang kami nakauwi, pinauwi ako ni Captain Baleros. Sabi niya, pwede ka na umuwi. So, sumaglit ako. Ay di yung isang bahay may aso. Yung sa gutom niya yata nahulog. Galit. Paghawak ko, sinakmal pa. Sabi ng mga kapitbahay, "Sir, ipa-injection mo na yan. Delikado. Hindi kailangan bumalik ako sa batasan. Kasi ako ang naka-assign ngayon, nakatuka sa ground. Nawala yung mga commanders natin, kailangan bumalik. Alisin ang unahin mo? Yung buhay mo o yung taong bayan? Yung taong bayan unahin ko. Ini yung buhay ko, pwede pang lumaban kasi may malapit na tayo sa ospital. Ang ibig ko sabihin, binigyan ko halaga ang problema ng bansa kaysa buhay ko. Kaya nakita niyo yan. Okay, patuloy tayo. Galing nung masama ang loob ko. Nung ako'y papasok doon sa ang mga kaibigan ko, mga Philippine National Police, walang mangyaring kumusyon dito. Wala. Pero pag ang taong bayan at nagkaroon na ng critical mass, ang taong bayan ang kakausapin natin. Kasi yung taong bayan, nasa kanila ang power, ha? Ang power.
Ang power ninyo, mga pulis at sundalo, at ang inyong sweldo ay nanggaling sa taong bayan. Kaya dapat ang taong bayan ang protektahan nyo, hindi yung magnanakaw. Pwede ba yun? Pwede? Pwede, siyempre. Tayo nagpapasweldo. Ha? Tayo nagbigay ng kapangyarihan sa kanila. Oh. Huwag yung ang Pangulo, siya lang ang binigyan natin ng karapatan mag-take care, ano tawag nito? Caretaker sa ating gobyerno. Pero ang kalaban natin dito ngayon, yung Kongreso. Kasi yung Kongreso, yun ang ating isosolve. Kasi nandoon yung kawatan. Okay. Ha? Pinapaalala ko lang yan. Mga sundalo at pulis, uuna namin, kung sakaling magtagumpay kami at bibigyan kami ng Panginoon na kami ang magga-guide sa bansang Pilipinas, ang sundalo at pulis, ang aming unang titingnan. Pwede ba mga kababayan? Pulis at sundalo, yun ang unahin natin. Kasi sila ang tagapagtanggol ng bayan. Okay, so binigay ng taong bayan, ang priority natin dito ngayon, ang sundalo at pulis. Ano po? Okay. Tuloy tayo mga kaibigan. So, narito kami upang magpahayag in behalf of the Filipino. Nire-represent namin sila. Karamihan dito ng mga kapulisan at sundalo, hindi alam nilang kwento. Kwentuhan ko kayo para may idea kayo. Sabi nung isa, ng isang politician, sabi ni Speaker Magnanakaw, sabi niya, "Lady," hindi pa, ha? Lady, yung kanta, hindi, yung first lady. Sabi niya, "Give me 3 trillion." Tagalogin ko para hindi mahal. 3 trillion, bigyan mo ako and I will conquer the Philippines. Ano yung conquer the Philippines? Iko-conquer nila lahat yung mga kalaban nila sa politika. Para by 2020, sila pa ang magpapatakbo ng ating bansa. Napakagahaman talaga, no? 2022 pa lang, nag-isip na sila paano nila pabagsakin ang kalaban nila. Di ba demonyo yon? Di ba demonyo pag-iisip nun? Alam nyo, yung hearing nila sa Congress, instead, ang hearing nila, development ng ating bansa, ang una nila, yung Quadcom, pag-imbestiga ng mga iimbestiga. Kay Go, ano, kay Go, inimbestigahan. Ang lahat ng investigation, 3 taon na, ano nangyari sa investigation?
Ano nangyari? Wala. So nag-ubos lang sila ng pera at panahon. Yun pala, dinadivert lang nila, dinitikoy tayo para yung pagnanakaw nila ay hindi mapansin ng taong bayan. Yun yung masaklap, kaibigan. Ano? Yun yung masaklap. Ha? Kaya mga sundalo, mga dati kong mga kabaro, kinakailangan magising na ang inyong puso. Ang mga dati kong mga estudyante, yung mga estudyante ko sa kapulisan, mga kernel na iba. Mga kernel na sila, dati kong mga hawak dito sa Central Luzon at saka sa Region 4A. Marami ako naging estudyante dyan sa Special Operation Team. Mga general ng iba. Ano? So ngayon, mga kaibigan, ituloy natin, mga kaibigan, ano? Sana mapakinggan tayo. Pero mas maganda kung papakinggan tayo kung marami nang pupunta na mga ating kababayan. Ano? Sana yung nabanggit ko sa Veterans Hospital, nagkwento ako doon sa mga nurse. Wala silang pakialam. Pero nung pumasok ako sa mga doktor, nagkwento ako sa kanila kasama ang Marites, mga 7 doktor yata ay nakinig. Ang naging audience ko doon sa Veterans Hospital, mga doctors nakinig sa akin. Kinintuhan ko lahat ang mga nangyari sa bansa. Pero ito sa mga nurse, wa effect. Sabi ko, mga kaibigan, yung ginawa niyo sa akin, iba-vlog ko yan. Anyway, hindi ko kayo papangalanan. Alam mo bakit? Nakakasama ng loob kayo. Kami, nagbubuwis ng buhay para sa ating sambayanang Pilipino, para sa ating apo. Kayo, wala kayong pakialam. Pilipino ba kayo? Hindi kayo nakakaramdam ng pagnanakaw ng mga politician? Hindi niyo naramdaman yan? O wala kayong pakiramdam? Ha? Ninanakawan na tayo. Billion-billion pesos, trillion pa. Hindi kayo nakaramdam ng paghihirap? Ha? Hindi kayo nakaramdam na naghihirap tayo? Wala tayong pakialam. Ano? Masama lang magmura, eh, no? Ha? Diyos ko, Panginoon ko.